Baliwagenyo, narito ang mahahalagang paalala at gabay mula sa pamahalaang lungsod ng Baliwag para sa isang organisado at ligtas na pagdiriwang ng Undas. Ipinagbabawal pa rin po sa loob ng sementeryo ang armas o gamit na nakakasakit, malakas na pagpapatugtog, sigarilyo, anumang uri ng alak, pagpasok ng sasakyan, anumang uri ng pagsusugal, paglikha ng kaguluhan, at pagkakalat at pagtatapon ng basura kung saan-saan. Handog din ng pamahalaang lungsod ang mga roving vehicles paikot ng S M Baliwag, Baliwag Business Center at Baliwag Government Complex na magbibigay ng libreng sakay sa mga Baliwagenyo na pupunta at palabas ng mga sementeryong malapit dito. Para sa ibang katanungan, reklamo at emergency sa panahon ng Undas, mangyaring mag-text o tumawag sa mga sumusunod. O mag-message sa Facebook page ng ating punong lungsod, facebook dot com slash Mommy Sonia Estrella at Ferdie Estrella. Muli, mula sa pamahalaang lungsod ng Baliwag, isang ligtas at makabuluhang pagdiriwang ng Undas, Baliwagenyo.